Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Lahi talaga namin ng mga pogi. Laging kayabang-yabang.
nakakaiyak,
Yun, eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Anong,
<chuckles>
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KuwenTunying.
Hello mga ka-tune in! Kumusta po kayo? Si Ka Tunying po ito. Salamat po sa lagi niyong pagsama sa aking pamamasyal. At ngayon, mamamasyal na naman tayo. Medyo kakaiba itong ating pinuntahan kasi ang ganda ng background ko. Tanyo naman, Sierra Madre Mountains. Doon sa mga hindi pa nakakaalam, napaka-importante po nitong mga kabundukan ng Sierra Madre sapagkat ito po ay kaloob ng Panginoon Diyos sa atin para protektahan po tayo sa mga kalamidad, lalo na kapag ka merong malalakas na mga bagyo. Well anyway, trivia lang natin, ha? Medyo gayahin lang natin si Ka Ernie. Huwag muna si Kuya Kim, bago lang yon. Si Ka Ernie. Alam ba ninyo na ang Sierra Madre ay napakahabang bulubundukin mula po sa Cagayan? Pag tinignan po niyo sa mapa, gawing kanan, tuloy-tuloy po yan hanggang doon sa lalawigan ng Quezon, doon sa bahagi po ng Bondoc Peninsula. Ito po ay maaabot sa 540 kilometers. Napakahaba po niya. At ito po ay pinanggagalingan ng iba't ibang mga mineral. Meron po itong mga puno, meron po mga hayop, at meron pong mukhang hayop. <laughs> At nga, tama na, ha? Baka masyado kayong maakit sa aking mga trivia. Pero going back, dito po sa San Mateo, Rizal, ito pong kinaroroonan ko ngayon, na ang backdrop mo ay Sierra Madre Mountains, ay bumukal ang isa pong napakagandang resort, Estancia de Lorenzo. Isip-isipin ninyo, kung nandiyan ka sa Quezon City, mga 30 minutes lang pag walang traffic, nandito ka na sa Estancia de Lorenzo. Kumbaga isang tumbling mo lang mula sa Metro Manila, makakapasyal ka na sa lugar na ito. Hindi lang maganda, nakatulog na ako eh. Nakatulog na ako dito. Pag upo ko nga lang, na-relax ka agad ako eh.
Napakaganda ngayon. Maglilibot tayo. Meron pang mga pwedeng mga activities. Lalo na ngayon, summer na. Summer na, marami tayong pwedeng mapuntahan. Mga taga Metro Manila, sawa-sawa na kayo dyan sa Metro Manila. Punta tayo dito. Samahan niyo ako sa pag-iikot ko. Ang haba ng intro ko, pero samahan niyo ako sa pag-iikot ko dito po sa Estancia de Lorenzo. Let's go!
Oras na naman para sa isang masayang quality time with the family. Siguradong happy ang weekend namin dito sa Estancia de Lorenzo. 10 ektarya ang laki ng property. Isa tong nature farm resort na pag-aari ng pamilya ni Doc Eulalio Ayong Lorenzo. Ito na ang lugar na nakagisnan niya.
So fast forward po tayo. Ito, alagaan nyo ng manok, at iba pang mga hayop, taniman ng halaman, ng gulay. Ano nangyari? Ba't naging resort na ganito nagkaroon ng Estancia de Lorenzo po?
Estancia de Lorenzo. Eh, actually ho, ako mahilig ako mag-alaga ng hayop. No?
Mm.
Nilagyan ko ito ng iba't ibang hayop kasama na yung mga manok panabong.
Nga po.
Eh, yung misis ko kasi ay palaging binabanggit sa akin, ayun, maganda yung lagyan mo ng manukan na gawing events place. Saka yung bang may mga restaurant, may pool, gano'n, na kung may mga weddings o anumang event, eh, mas magandang
Nga po. Yes, oo. Mm.
maging project kaysa yung sa mga manok mo.
<laughs> Ganun po.
<laughs> Kasi ato niya, yung aking misis si naging pastora, no?
Opo.
Oo. Kaya,
Iba talaga pagka misis ang nakipag-usap sa atin, eh, no?
oo nga, eh, oo.
Saka maganda naman yung intention niya. Opo.
Family-oriented din si Doc Ayong. Bukod sa kanyang misis na si Marieta, sinimulan ni Doc ang negosyong ito para sa kanyang mga anak na sina Kathy at Kat.
Pero yung mga anak kong babae, saka si misis, sabi ko, tama-tama siguro yung ganitong negosyo na hospitality, no, and then sa food business.
Nga po. Mm.
Inisip ko, tama-tama pang babae.
Mm.
No? Kaya yun na rin ang nag-trigger para magsimula itong ganitong negosyo.
Mainit ang pagtanggap sa amin dito. At nung ihatid kami sa aming villa, at home agad ang feeling dahil sama-sama ang pamilya.
Mag-check-in na tayo. Malaki tong villa na to, ha? Ganda. Amoy kape, no? Ang bango.
Nice.
Dito, tingnan natin yung taas. Ito corporate villa. Tapos meron ditong dalawang kwarto. Uy, ayos ah. Galing, galing. Ayos. O, di magkakasama tayo dito. Tamang-tama lang.
Yung architecture at interior design eh parang makabagong bahay kubo.
Main target market for our villas are for family and barkada or for large groups. And it has a recognition as Architizer A plus Hospitality category last 2021.
Para sa mga nagsasabing, I need some space. Ang luwag ng mga accommodation dito. 19 yung villas na pagpipilian sa resort. Pagdating naman sa rates ng mga villas, flexible ito depende sa kaya ng bulsa ng bakasyonista.
Our lowest rate for our villas here in Estancia de Lorenzo is 4,500 for a weekday and 5,000 for a weekend. And our highest rate naman is 60,000 for a weekday and 65,000 for a weekend. So it really depends on the size of the villa. And sa mga check-in guests natin, they are free to use the pool, the crocodile viewing area, the mini zoo, the kids play park, while sa ATV Ride Adventure, we have a separate rate.
Bukod sa view ng Sierra Madre, oras na para sampulan namin ang mga adventures pa na naghihintay sa masayang staycation ng pamilya. Umpisahan natin sa mini zoo. Akalain nyo, may natutunan kami sa mga buhaya dito.
Pwede kong matanong lang yung tungkol dun sa nadaanan natin kanina na alligator, buhaya.
Mhm.
Yung binabanggit mo, mas nauna pa pala yung kaysa sa mga tao dito. Oo.
Opo, actually mga personal na alaga ho yan ni Doc Ayong.
Oo.
Ayun po, kaya nauna pa sila. Nung una kasi parang farm to ng game fowl.
Mm.
So eventually naging resort to.
Mm.
Nag-stay po yung mga crocodile para ma-showcase sa mga guests natin.
Oo. Hindi ba nakakatakot yan? Wala pa bang na-disgrasyang guest yan?
<laughs> Wala pa naman ho.
Wala pa naman.
<laughs>
Sobrang mahigpit yung kanyo, no? Mga policy niyo.
Opo.
Gaano kadalas ba ang pagkain? Hindi ba nagda-diet yung mga crocodile natin?
Oo. Twice a month po sila pinapakain.
Twice a month lang?
Oo.
Kawawa naman pala. Kaya pala pagka nakita kami dito, parang gusto kami sagpangin eh.
Oo. <laughs>
Oo. So twice a month, ganun pala talaga ang pag-aalaga lang ng crocodile.
Opo. Hindi ho nila nginunguya yung pagkain eh.
Ito, meron tayong natutunan dito ha. Ang buhaya pala, may kabusugan.
<chuckles> Oo.
Ano?
Pag busog ho sila, kahit lagyan po natin ng pagkain, hindi po nila gagalawin.
Oh. Ay, pero meron akong kilalang buhaya, hindi nabubusog.
Ay. <laughs>
Kilala mo rin siguro yun eh.
May mga kilala. <laughs>
<laughs> Ang dami-dami nang nanakaw eh. Tuloy-tuloy pa rin nakaw eh.
Oo.
Kaya nakakahiya yung sila sa buhaya eh. No?
Hindi lang buhaya ang makikita sa mini zoo. Meron ding aviary dito para sa mga bird lovers.
Ito yung Crimson Bellied Conure.
Bellied conure.
Tindi oh. Parang magkakilala kami oh.
<chuckles>
Hindi ba ito nanunuka?
Ay, hindi naman po.
Oo. Kung sakasakali, ako pala unang tutukain nito. <laughs> Saan? Wow! See? Galing.
Noong umpisa, natatakot pa ang misis ko sa mga ibon.
Hindi ito. Si, alam mo ba anak, si Mami Sel, takot sa ibon. Ayun. Hindi, ikaw na siya, ganun mo lang ililipat niya sa... Hindi.
Pagdating sa photo op, nawala ang takot ni misis sa tropical birds, achievement unlocked! May minimal fee yung animal interaction dito sa mini zoo. 50 pesos pag nagpa-picture, 150 naman para sa horseback riding. Kung kinaya ni misis sa mga ibon, kailangan kayanin ko rin ang mag-alazuma.
Palilingkis mo ako sa python?
<laughs> Hindi naman po.
Safe ba to? Safe?
Safe po.
Oo.
Actually, si itong Burmese python natin, nilalabas natin, sino-showcase natin sila. Kunwari, may mga children's activity tayo.
Oo.
Yung Halloween party, nilabas po natin siya.
Sige nga, subukan nga natin tong Burmese python na to.
Nung nakaraang buwan po. <chuckles> Once a month po sila.
<laughs> Hindi kaya gutom to?
Ay, hindi naman po.
Mira, baka ako eh, baka cheat day niya. Ah, <laughs> ang bigat. Ang bigat. Ah. Ay, nakakakiliti.
Ayun, no, medyo mabigat. Kasi 65 kilos pala to. Ah! Ah! Ang bigat. Ang bigat. Grabe.
Game na ang pamilya sa off-road adventure. Sinubukan namin ang all-terrain vehicle, ATV, ika nga, sa mga ganitong klase ng adrenaline rush, kailangan safety first.
So, eto na tayo sa ATV portion natin, Sir Tim, ano?
Yes po. <laughs>
Okay. Siguro, ano ba mga kailangan bago tayo sumakay?
Bali sa ATV po, ang una-unang kailangan natin is itong helmet.
Helmet, oh.
Tapos ito po yung elbow pads, tsaka po yung sa knee.
Sa knee pads, oh, okay.
Ito ho.
Yan.
Bali kasi dito sa trail natin, meron po tayong mga puno, tsaka ano po siya, technical yung course, so may paakyat, may pababa.
Sa patag na daan muna dinadala ng marshals ang mga guest. 500 pesos ang renta ng ATV at mai-enjoy mo na ito sa loob ng kalahating oras. Mas naging exciting ang aming ride pagdating namin sa dirt road.
Ito na pala yung sinasabi mong technical na trail.
Oo.
Ang laki pala talaga ng property. Hindi ko akalaing sasalubungin kami ng inang kalikasan dito.
Ang tindi, ganda.
Napakasaya ng aming experience. Solve ang buong pamilya.
Mami, ano experience mo?
Great. Ang galing. Para tayo nung nagpunta tayo ng Mayon. Tapos 30 minutes lang pala <laughs> away from home.
Oo. Saktong-sakto.
Yeah.
Actually, meron pang ibang trail na ginagawa pala dyan. So, pagka nagawa na yung trail, nandun ka na sa ibabaw ng bundok ng Sierra Madre. Joke. <laughs>
Ha? De, pero ano, it's unexpected. Akala ko pupunta tayo magsuswimming, chill, tapos may something adventure pala. Para sa mga katulad naming adventure.
Oh, tama. Kaya nga ito eh tinatawag na adventure.
Wow! Tama.
Diba?
Mga ka-tune in, nakakagutom din pala yung maging adventurous. Kung food trip naman ang hanap nyo, hindi ka mabibitin sa pagkain dito sa resort. Apat ang restaurants dito at napakaraming pagpipilian. May restaurant na lutong Pinoy yung specialty, may coffee shop na may pasta and dessert selections, may sports bar para sa mga mahihilig sa pizza at pika-pika, At kung gusto niyo lang mag-chill, pwede rin kayong makinig ng live music.
Kaya tinitingnan namin kung paano talaga kami mag-construct ng facility na tama dun sa market niya.
Opo.
So mahahati sa dalawa.
Sa market. Opo.
Ito medyo pang family, medyo middle market, pataas, tapos yung sa corporate, yun yung tinitingnan namin na ipupunta pa namin.
Opo.
Napaka-advance mag-isip ni Doc. Pati medical tourism, pinaplano na nila.
Meron din kami dito Ka Tunying, na parang itong massage, no, ha?
Nasubukan ko po, panalo.
Oo.
Oy, hanapin niyo si Myra, magaling.
<laughs> Ganun ba?
Oh.
Pero dapat mag-improve pa, alam mo naman, di ba?
Opo, opo.
At sa huling araw ng aming staycation, pinatikim sa amin ni Doc Ayong ang isa pa nilang specialty, ang three-way roasted duck.
Ito yung aming three-way.
Okay. Ito po ba 'yon?
Three-way na roasted duck.
O ito,
Oo.
Prima Duck and Young
Oo.
As Roasted Duck Express. Yan.
Oo.
So ito na po 'yon.
Yan yung ito yung three-way.
Pero may kwan siya.
1, 2, 3.
Ayun.
Pero ito parang mix ano nito eh. Nasaan ba yung ano?
May cold cuts pa nga eh.
Ha?
All-star platter.
Oh, all-star platter.
All star. Matindi. Pero ito yung duck mismo.
Yan itong duck, oh. Ito may duck din to.
Eh, walang pa... Opo. So ito po ay kung merong Peking duck na kinalolokohan sa Chinese restaurant, ito yung original na duck. Peking yun eh.
Oo.
Ito, duck talaga ito.
Filipino duck.
Filipino duck talaga ito.
Oo.
At si Doc ang nagpapalaki niyan.
Oo. No.
Eh, teka muna, sino nagturo sa inyo magluto nitong mga to?
Nag-hire kami ng Chinese chef from Guangzhou. Dinala namin dito. Pinamasaya namin, accommodation plus yung kanyang professional fee.
Nag-train siya ng mga tao niyo.
Nag-train ng mga tao.
Opo.
Pula niyan?
Example mo, balutan mo sila ng ano.
Balutin mo ako.
<laughs>
Ito yung isa sa three ways namin, sir. Ito po yung duck pancake.
Sige nga. Duck pancake.
Papaano mo kay ma'am?
Yung po.
Ito, titikman lang namin ni Doc.
Tingnan mo.
Yeah, partner. Ito, tira para magpapakasenyorito na ako ngayon.
I-ano mo siya, ilagay mo para
Ito po yung spring
Oh.
ikaw na mag-ano at
pancake namin. Lalagyan lang po ng cucumber tsaka onion mix.
Okay.
ayan.
Then yung premium cut ni duck po is,
Yan. Bagong luto ba yan, Sir James?
yes po, bagong luto po. Yes po.
Yun. Tapos, bilugan na.
Huwag naman isa, dalawahin mo naman. Eh, huwag mo tipirin.
Parang tinitipid mo na ako ngayon, tol.
Eh, baka hindi mahuli.
Ha?
Tapos ipipil niyo po siya ng hoisin sauce.
Hindi
Mas
Eto na.
mahuli lasa eh.
magpapalasa po.
Ano pangalan yan?
Hoisin sauce po.
Hoisin?
Opo. Mas magpapalasa po mismo kay
Ayan.
Yun, oh.
roasted duck.
Ayos.
Kompletuhin mo.
Okay na to.
Yes po. Tapos iro-roll lang po siya. Ito po yung pinaka bestseller namin sa duck.
Sa duck.
Ready to eat na siya, sir, pag ganyan.
Ayan.
Yes.
Tingnan mo, Katunying, at mahal.
So, ito na, ha. Eh, ito, pambihirang mangyari to na meron para ako senyorito dito, meron pang nag-ayos si James.
<laughs>
Tago. Alam niyo.
Bob! Pwede ka na mag-asawa. Opa.
<laughs>
Wala yun.
Naman po. Ito naman po yung minced duck lettuce wrap.
Oh, yan, oh. Oh.
Ito naman po ay lalagyan nyo lang po nitong fried vermicelli.
May pansit, no?
Wala na po siyang sauce.
Pansit na kropek, oh.
Oo nga.
Wala na po siyang sauce na nilalagay. Kasi dito pa lang po sa luto ng duck natin is which yung minced duck po, malasa na po siya. Ready to eat na po yan siya, sir.
Kaya anong parte ng duck to? Laman na, puro laman lang yan.
Yes po, puro laman lang po siya.
Kaya saan na yung laman loob niyan?
Wala na.
Ni roasted duck na ni duck po, wala na po.
Wala na yun, oh.
Tinatanggal po.
Tinatanggal na.
Oh, sayang naman, no?
Yung liver, wala na, oh.
Pinag-interesan pa yun.
Puro laman lang po talaga yung duck. Minced duck lettuce wrap po yung tawag.
Yan. Eh, paano to? Ganito lang ba to?
Yes po, kakainin lang po siya ng ganyan.
Ganito?
Yes po.
Mahirap kumain ng pinanonood.
<laughs>
Yup. Eh, yun naman, tol.
Ito naman po yung meat and rib ni duck. Ang tawag po namin sa kanya is salt and pepper.
Parang masarap sa kanin to eh.
Oh.
No?
Pulutan, ah.
Nako, mga ka-tune in, nag-enjoy kami ng aming pamilya sa mainit na pagtanggap sa amin ng Estancia de Lorenzo. Grabe, no? Napakagandang experience talaga dito po sa Estancia de Lorenzo. Pero sa totoo lang, more than the view, yung nature tripping, ang pinaka-importante po eh, kahit saan tayo mapadpad, kasakasama natin ang ating pamilya. Kasi tayo, nagsisikap tayong magtrabaho. Yung araw, ginagawa nating gabi. Yung gabi, ginagawa nating araw. Sabi nga ng mga matatamisan dila, ano? Kumbaga, nagpapakamatay tayo mga magulang para magtrabaho. Ang nakakalimutan natin sa madalas na pagkakataon, yung dahilan ba tayo nagtatrabaho ang ating pamilya. Kaya yung mga ganitong pagkakataon, susunggaban natin yan. Kasama natin yung asawa natin, yung mga anak natin, mga kamag-anak natin. Kasi nagkukan tayo dito, eh, nagbubuo tayo ng mga memories eh. Nag-iipon ka, ano? Para pagdating ng araw, eh, magtatawanan na lang kayo kung ano-ano yung pinagagagawa ninyo. Kaya doon sa mga Sabi nga, eh, nakakapagtrabaho naman, mag-ipon-ipon kayo, magtabi kayo ng konti. Experience ko to ha, magtatabi kayo ng konti para dumating yung meron kayong maiipon pang bonding ng pamilya, and it will get us closer bilang isang pamilya. Kaya yung mga mental health issue na yan, mawawala yan pagka merong sinasandalan ang bawat isa sa atin, lalo na sa ating pamilya. Ay, baka sabihin nyo, nagpapaka-preachy ako dito. Mag-enjoy lang tayo. O, yung mga nandiyan sa Metro Manila, o Laguna, dito sa Rizal mismo, pasyalan nyo po itong Estancia de Lorenzo at nang maramdaman nyo yung sinasabi ko. Approve! O paano? Yung mga hindi pa nakaka-subscribe, ha, mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel, i-like at i-share ang video na to. At kung meron kayong mga lugar na gusto ninyong pasyalan natin, ilagay nyo lang sa ating comment box. Approve! Bye! Happy weekend! Woohoo! Woohoo! Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagpa-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw, mga ka-tune-in.
Ito po si Ka Tunying AnthonyTaberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan.
Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang KuwenTunying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing Linggo ng gabi sa KuwenTunying. Di mo ba naabutan ang live ng KuwenTunying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying. The KuwenTunying Rewind. Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako.
Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!